Dami na. Yan.
Hilaw pa to. Ah, kasim. Punyetang asim. Pero ang ganda niya, no? Parang gusto kong ganito itanim ko sa rooftop. Tanggalin ko na yung baliti. Paano ko ito tinatanim? Kasi ang ganda.
Ito, yung mapula-pula. Tapos, i-ano mo na lang, ibilad mo na lang.
Yan?
Ibilad mo lang, tapos pagka bilad mo, natuyo, babasa-basahin mo na lang ng tubig na habang nasa ano. Para hindi naman yung gabi yun.
Napakadami. Napakaasim.
Ano ko na ba, makasi nalaglag. Okay lang pala.
Gusto mo, Aliset?
Sabay, te, mamaya.
Gusto mo, Aliset? Gusto mo?
Alin?
Bignay?
Huwag na. Ayan.